Ah, so isang maikling vlog lang to mga kapapong dahil nandito tayo sa parking ngayon at naisipan nating mag-vlog, tumulong. Nang sa ganon makatulong po tayo doon sa mga naghahanap ng sagot kung paano ka mamimiss ng ex mo. Actually, ito ay many times ko nang binanggit mga kapatid. Pero even though kahit nasabihin na natin inuulit-ulit natin ito, ang sarap i-vlog eh. Ang sarap i-share. Ang sarap ibahagi mga utol dahil alam ko ito po ay napakadali lang namang gawin. Kung sakaling magagawa natin mga utol, most likely ay magkakabalikan pa kayo. Dahil alam naman po natin na yung pagka-miss, yung ma-miss ka ng ex mo mga utol, ay isa rin sa pinaka napaka-powerful tool nang sa ganun siya po ay manumbalik at bumalik sa atin. Ngayon mga kapatid ko, naghahanap kayo ng kasagutan kung paano ka talaga mamimiss ng ex mo, kailangan dito mga utol completely maramdaman ng ex mo na they've completely lost you. Hindi yung moving on, yung sinasabi po natin in psychology na moving on but not really moving mga utol, ay hindi po pwede. Yung parating sinasabi natin na magmo-move on na ako pero wala ka naman talagang steps na ginagawa mga kapatid ay napaka-imposible para ma-achieve po natin ang objective na to. Kung talagang gusto mo ma-miss ka ng ex mo, kailangan talaga simulan po natin, kailangan gumawa po tayo ng plano. Hindi masama or mas magiging madali sa atin kung halimbawa kukuha po tayo ng ballpen at papel. Isulat po natin one by one mga utol kung paano po natin magagawa ito. Unang-una, tinuro ko na before. Actually, kung babalikan natin yung mga lumang video natin, naituro at naibahagi na natin dun yung mga ilang steps eh. Kaya lang syempre watak-watak ito sa ibang video. Pero dito ay i-compile natin kahit papano. Assurance mga utol. Kailangan mawala po yon. Kailangan hindi po maramdaman ng ex mo na meron pa ring assurance when it comes to you. Ang ibig sabihin ko kasi mga kapatid, marami po kasi sa atin yung mga sinasabi na mag-move on na pero may takot, may fear. Alam naman po natin na ito po ay magsisignal pa rin sa ex mo at napakadali po niya itong mararamdaman dahil kilala ka niya. Ang iba nga po dyan or karamihan, obvious pa mga utol dahil nga po sa takot na ayaw niyang magbago or ayaw niyang masaktan or ayaw niyang mamroblema ang ex niya. Kaya kadalasan ang ginagawa natin parang humahakbang tayo pero pigil eh. Ito mga utol ay very sensitive sa mga ex natin. In fact, kilala tayo ng mga ex natin mga utol at isa pa dyan, alam ng ex mo na vulnerable at nasasaktan ka. Kaya konting kibot or konting galaw mo lang dyan mga utol or konting paramdam mo lang dyan, ito po ay mabilis pong nagsisignal sa kanila. Eh gustong gusto pa naman nating iparamdam sa kanya na wala ng assurance. Kailangan kasi maramdaman ng ex mo na they've lost you completely mga utol at hindi yung parang pinepeke natin kung gusto mo talagang mamiss ka niya. Ngayon mga utol, ito po ay na-discover ko in the past few years as a coach na hindi sapat yung mag-no contact ka lang. Hindi rin sapat yung iparamdam mo na they've lost you completely mga utol dahil siyempre lilingunin, pakikiramdaman. Ang iba nga po dyan makikibalita mga kapatid kung ano na po ang nangyayari sa'yo. Of course, pagka naramdaman ng ex mo na they've completely lost you, pero weak, depressed, negative, or even galit ka pa rin mga utol. Of course, kahit nami-miss ka niya mga utol, hindi po niya yun ia-admit sa sarili niya. Kasi importante kasi pagka breakup yung tinatanggap mo sa sarili mo, di ba? Kadalasan nga po pag nasa breakup kayo, mahal ka pa ng ex mo pero ayaw niyan aksepin, di ba? Kaya nga po gumagawa tayo ng ilang mga turo o ilang mga teknik mga utol para ma-manifest natin yon or para maisip ng ex mo, maramdaman ng ex mo na mahal ka pa niya. Tinuturo natin yan sa mga vlogs natin. Ngayon, kung gusto mo talagang ma-miss ka ng ex mo, tulad nga ng binanggit ko earlier, hindi sapat yung malos ka lang niya completely. Hindi sapat yung, hindi sapat yung maramdaman niya na wala ka na mga utol. Kailangan makita ka rin niya in a different light, in a different positive form mga utol. Kasi kailangan ng pagbabago. Like for example, naalala ka nga ng ex mo. Naisip ka niya, naalala ka niya mga utol, pero pagtingin or nakatanggap siya ng balita na ikaw nga po ay lugmok, hirap na hirap, pumapayat at patuloy na lumuluha pa rin dahil nga po sa breakup. Do you think mga utol magmamaterialize yun? Do you think magiging link yun para ma-miss ka niya? Imposible po yun mga kapatid. In order para ma-miss ka ng ex mo completely, ay kailangan makita rin po niya yung resulta. Kailangan maramdaman po niya kung ano na po yung nangyayari. Kung ito po ay makita po niya directly, mas okay po yun mga utol. What I mean is kailangan makita niya yung improvement. Ang ibig ko pong sabihin, dapat maramdaman po niya yung positivity. Kaya kung halimbawang maiduduktong mo yung pagkawala mo na maramdaman niyang talagang nawala ka na sa mga palad niya mga kapatid, hindi yung parang naibu-bookshelf ka niya na alam niyang nandiyan ka pa rin if ever na kailangan niya. One call away. Hindi po pwede yun. Kailangan maramdaman din po niya yung development or improvement mo. At tinuro ko yan before sa mga vlogs ko na kung gusto mo maramdaman niya agad-agad dito mga utol, ay meron po tayong na-discover or technique na tinuturo. Tanggalin mo yung assurance. Kasi yung assurance mga utol ay nagpaparamdam sa kahit sino, especially sa mga ex natin, na kayo nga po ay hindi gumagalaw dyan, naghihintay. Eh alam naman po natin na pagka ikaw ay hindi gumagalaw, naghihintay, na-associate po yon sa lack of improvement or no development or improvement at all. Kaya nga po, much better mga utol kung meron kang papel o ballpen dyan, tanggalin mo yung assurance na yon. Simple lang naman gawin yon mga utol eh. Isipin mo mabuti kung saan po siya nakakakuha ng emotional support. Yung feeling na parang alam niyang nandiyan ka lang naghihintay. Baka naman maaaring sa sinabi mo, eh di kailangan tumahimik tayo. Or baka naman sobrang na-emphasize mo sa kanya, o kailangan gumawa ka ng triple A. Tinuturo ko yan sa mga vlogs natin. Halimbawa naman mga utol, baka nagme-message ka pa rin hanggang ngayon. Or baka may mga common or mutual friends na nag-a-update sa kanya, nagmamarites, o nagbabalita sa mga nangyayari sa'yo currently. Kaya nga po kung halimbawang meron kayong mga naiisip na mga ways or halimbawang mga situation kung saan nararamdaman niya yung assurance na yon mga utol, doon ka muna magpakabisi. Doon mo muna Yun muna ang isa sa mga unahin nat, yun ang isa din sa mga dapat nating i-priority dahil hindi tatakbo or hindi uusad, hindi magtatrabaho yung gusto natin mangyari, yung objective natin, kung halimbawang ang pakiramdam niya ay may assurance at naghihintay ka pa rin. Kaya para po sa akin, kung halimbawang na-eliminate mo na yung assurance na yon mga utol at ang pakiramdam na ng ex mo ay talagang nag-walk away ka na, wala nang pag-asa, hindi yung parang kakabog-kabog yung nararamdaman niya sa'yo at talagang nakita niyang you're very courageous mga utol para i-fulfill or para maging independent na even wala siya kapatid, ay maging busy naman tayo kung paano natin ipoportray yung positivity o yung development nga po na pwedeng maramdaman niya from you. Madali lang naman mangyayari yan. Tinuro ko na rin po sa mga vlogs natin kung meron tayo mga mutual friends, pwede po natin silang magamit. Kung meron tayong way na nagko-communicate pa kayo ng ex mo, for example, meron kayong mga anak or connected pa rin po kayo sa business or even katrabaho or classmate mo siya mga utol, pwedeng maging platform ito or showcase ito or stage ito mga utol para maiparamdam mo yung physical improvement mo, yung mental at emotional improvement development mo sa kanya. Pero wag na wag ka magpapakita ng kahinaan mga utol. Kasi syempre pagka halimbawang connected ka, vulnerable ka, prone ka masyado. Dahil nga po ikaw ay weak mga utol, ay maaaring maramdaman pa rin niya yung pagka-depress or pagka-apektado mo. Kaya maging maingat. Hindi masama kung halimbawang ililimit mo yung communication mo sa kanya. Kung halimbawang meron pong, kung halimbawa meron po kayong mga anak or associated pa po kayo ng ex mo sa isa't isa. Pero wag naman natin pikiin yung ating sarili na, coach, hindi ako pwedeng bumitaw sa kanya eh. Wherein meron naman po talagang paraan. Marami po kasi niyan sa mga clients ko mga utol na nag-a-update na hindi raw sila makabitaw sa mga ex nila. Where in fact, ayaw lang talagang tanggapin dahil nga po ayaw po nilang mabad trip, ma-upset, or halimbawa nga pong umayaw ang ex nila. E tulad na sinabi ko, paano babalik yun mga utol kung walang consequence or disadvantage na nararamdaman during the breakup? So recap lang, in order para ma-miss ka ng ex mo mga utol ay kailangan maramdaman niya completely na they've lost you. Yung talagang hindi ka na po nila nakokontrol at wala na nga po sa kanilang safety net or mga palad. Ngayon kung gusto mong mas ma-miss ka niya mga utol, syempre kailangan iduktong mo rito yung pwede niyang makita at maramdaman sa'yo. Kung halimbawa kasi nakikita niyang depressed ka pa rin or negative ka pa rin mga utol, kahit nami-miss ka niya ay hindi po niya yun i-admit honestly sa sarili niya. In order para matanggap po niya yung mga utol, ay kailangan makita po niya yung improvement. Kailangan makita po niya na kayo po ay independent na. Basically, kailangan maramdaman ng ex mo na na-outgrow mo siya in a positive way mga utol. Hanggang dito na lang po muna si Papong T V. I hope na nakatulong po tayo dyan, suportahan po natin at syempre po bantayan po natin ang ating pamilya. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Papong T V.